Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, tapos na ang Miss Universe. At may marami ang nadismaya at marami din ang natuwa. Okay, so ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa naging top 5 na mga contestant sa Miss Universe. Kasi may mga nagsasabi na ang top 5 daw ay minikos-mikos. So, kumbaga sabi nila may something fishy daw. So, ito sabi dito ng isang nag-post na, guys, yan ang unang post din, pinalitan, something fishy is going on. This is a prepared graphics for posting and not a last minute post. Oh. So, kasi nga naman nag-post yung Miss Universe page ng kanilang top 5. So, dito makikita natin na 10 minutes ago, yung top 5 ay iba. Nasa pang-apat ang Pilipinas, si Miss D. Samantalang after 10 minutes, mga 3 minutes ago ang nakalipas, meron ng bagong top 5. At sa halip na si Miss Philippines, pinalitan kay Miss Thailand. So yung original na top 5 ay ang una, Australia, Puerto Rico, Nicaragua, and then Philippines at saka Colombia. So ngayon, ang ipinalit daw ay yung Miss Thailand. So, marami ang nadismaya at nagsasabi na cooking show daw or mikos-mikos, minikos-mikos ang Pilipinas, na sabi ng iba nating mga kababayan, ng mga supporters na napaka-strong contestant siya ng Pilipinas. So, magbasa tayo ng mga opinion ng mga tao, ng mga supporters. Sabi dito, sana next MU sa top 10 pa lang ay meron ng Q&A para malaman kung sino ba talaga ang deserve maging MU. Hi, sayang talaga si MD, pero kahit na ganun, congratulations pa rin sa ating Miss Universe, MD, Michelle Marquez Dee. Ito pa sabi, taga Thailand din kasi may hawak ng MU. Hirap na makapasok sa top 5 or 3 ang Philippines. Kaya cooking show na yung labanan. Pero the best talaga performance ni Michelle Dee. So hindi rin natin malalaman, hindi rin natin alam kasi merong mga judges at syempre, yun na nga, ang may-ari ng Miss Universe ngayon ay taga Thailand, isang transgender, trans woman na siya ang bumili ng franchise ng Miss Universe. So, kung merong mayamang Pilipino, <laughs> bilhin niyo din ang Miss Universe para laging pasok ang Pilipinas. So, hindi naman po ganon, hindi. Kasi nga, marami talagang Pilipino ang umaasa na makakapasok talaga si Michelle Dee sa top 5. Kasi pag Kung nakapasok lang siya sa top 5, napakadali na lang yung question and answer. At saka yung sa top 3, napakadali, super easy. Kayang-kaya niyo yun, <laughs> kayang-kaya niyang lamunin yung mga tanong na yun, yung dalawa. Kaya lang, unfortunately, hindi talaga nakapasok. So, kahit pa man hindi siya nakapasok, okay pa rin yon kasi nga, alangan naman sa atin lang palagi. So, sabi, share the blessing. Share, share naman sa title. And besides, hindi naman si Michelle umuwing luhaan kasi meron siyang dalawang awards. So, mag-i-enjoy siya sa pagsakay-sakay sa cruise, doon sa carnival kasi natanggap niya yung Spirit of Carnival Award at saka nakuha din niya yung gold ng Voice of Change. So, meron din naman natanggap. So, doon sa Voice of Change, parang ang reward yata doon ay $12,000. O, di ba? So, at least yung kanyang advocacy ay nangibabaw sa lahat ng mga contestant. So, tatlo silang nanalo. At yung sa Spirit of Carnival naman, yun na nga sa video ko, yung last video, na nagtanong ako doon na yung pagkakapanalo ba niya ng Spirit of Carnival Awards ay sinyalis na ba yon para makuha niya ang title? Di ba sinabi ko, para sa akin hindi. Kasi sa apat sa kanila na nakatanggap, yung Miss Ukraine, at saka yung Miss Bahamas, at saka yung isa pang nanalo, si Miss Dominican Republic, hindi po sila nakatanggap ng, hindi po sila nanalo ng Miss Universe. So, yun lang ang kanila tanggap. So, para sa akin, parang meron akong premonition na something yung ganun mangyayari na hindi din siya makakatanggap, hindi rin siya magiging Miss Universe. Kasi nga, doon sa tatlong nakatanggap, wala sa kanila ni isa nakakuha ng title. So, ganun pa man, better luck next time. Huwag po tayong maging bitter at huwag po tayong maging mang-away sa ibang mga lahi, kagaya ng Thailand na pinag-aaway ang Miss Thailand at Miss Philippines kasi merong pang pa-contest doon yung Miss Grand Thailand na ilang taon na hindi pa tayo nanalo kahit isa. So sana sa susunod, yung mga nag-we-wish na maging Miss Grand International, yung mga gustong sumali ng Miss Universe, galingan nyo. Irampa nyo na doon, huwag nang mahiya-hiya, lapagsing, lakad-lakad, bonggahin na natin. Kasi si Nicaragua, maganda talaga yung presentation niya simula una, doon pa lang sa swimsuit at doon pa lang sa Preliminary, gown competition at swimsuit. Maganda na talaga yung aura na ipinakita niya. Naalala niyo ba yung kay Catriona Gray? Parang ganun, ganun siya. So, fierce na fierce at saka makikita mo na talagang super confident siya. Though si Michelle confident din naman siya, pero merong something yata na hinahanap yung mga judges. So, hindi natin alam. Kung tayo ang judge, di syempre mananalo siya. So, gayon pa man, congratulations, Miss Universe pa rin ang ating buhay, si Michelle. Still congratulations, MMD. To, sabi dito, mga cooking show, cooking show, congratulations Nicaragua, congratulations Philippines, God knows everything. Yun, MasterChef Universe <laughs> Edition. At saka, marami dito talaga ang nadismaya. Sobra-sobra ang kanilang pagkadismaya. Kasi nga, yan, parang may nangyaring mikos-mikos na pinalitan talaga. Oh, so yun lang po. Maraming salamat. Sana ipagdasal na lang natin ang lahat ng mga gustong sumali na magpaganda. Kasi ngayon, ang Miss Universe naman ay open na. Kung ikaw ay may asawa, kung ikaw ay may anak na, na sexy pa rin, kaya pang rumampa, at saka ikaw ay lalaki at magpa-change ka na maging babae, pwede nang rumampa kasi tanggap naman. So, sinasabi nga nila na hindi na yun Miss Universe, kundi Mixed Universe. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!